Kaya po magandang umaga po mga kalingap, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat po paggagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag po natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong pong lingkod, Marios Vlog. So ngayon po mga kalingap, ano, nandito po tayo sa bayan ng Rosario para mamili ho tayo ng bigas po ano at saka grocery para may maibigay po tayo kay Tatay Juan. Kung nakikita nyo ho yung na-upload natin na nakatira sa may tabi ng sementeryo. Ayan po, babalikan po natin para bigyan po natin ng bigas at grocery. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako. At sa pag-travel ho natin, hindi na natin mabibideo kasi medyo maulan ho ano. Ayun ho, mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo at papunta na po tayo doon kay Tatay Juan po ano. Dito po ito po ang sementeryo. Oh. So naglalakad po tayo ngayon. At ayan po, may dala tayong bigas at saka grocery po para sa kanya. Ano po? <clears throat> Kasi po itong kanyang kuan ay medyo nandun pa po sa medyo dulo. Ayan po mga kalingap. At malapit na po tayo sa bahay ni Tatay Juan ano. At kung nakikita nyo itong likod natin, ito yung sinasabi kong sementeryo. At yan, yung kay Tatay Juan no, medyo malapit na. Ayan po mga kalingap. Papunta na po tayo doon sa bahay ni Tatay Juan. Ayan po mga kalingap, at sa ngayon po wala dito si Tatay Juan po ano. Yan ha, kung makikita nyo mga kalingap ano, ito ho yung kanyang bahay. Siya po ay senior citizen na po ano. At baka naghahanap po ng makakain kaya yun, wala siya dito. Hindi niya ho alam na babalik tayo dito. Ayan po mga kalingap. Ayan. Ikutin na muna ho natin yung kanyang bahay ano. Hello po Tay Juan. Hello po. Ayan po mga kalingap.
Ayan po, oh, ang kung nakikita nyo mga kalingap, ano. Yan po ang sinasabi ko. Ito pong mga, may mga, yan oh, ito mga matalim ho ito oh. Ayan oh. Yan ho ang ginagawa ng Tatay Juan na sa gabi, ano po. Itong mga kawayan na to na matatalim, tinataliman niya ho para ho dito. Sabi niya, ewan ko kung paano yan. Ah, sandali. Ano mga kalingap. Sa ngayon po wala si Tatay Juan, ano. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po wala dito si Tatay, ano. At hanapin po natin siya.
Parang kuha na yung pinya, kuha niyan.
Ay, ayan po. Hello po, Tay.
Oo.
Kumusta po?
Ay, ito eh.
Ano pong hinahanap ninyo dyan?
Hanap lang ko gulay para na mayroon ako pambili ng maski konti lang gamot o bigas.
Ay, wala na po kayong bigas. Ano pong hinahanap niyo? Pako?
Pako, para na ano, may pabili ko. Mabuti na lang yan na mayroong ikapalit bukas araw-araw ng kinakain ko.
Ayun, ay, ibig mo sabihin tayo, naghahanap po kayo ng pako. Tapos, para may pambili kayo ng bigas.
Oo, parang, oo, ganyan din. Ay, hindi naman ako makatrabaho at isang siya na lang kamay ko.
Ayan po mga kalingap, ano po, kung makita niyo mga kalingap yung kanyang kamay po.
Oo. Oo.
At saka po yung isang konyo ay may bukol din po, ano?
May bukol din to.
Nasaan po yung bukol ninyo?
Ayan. To.
Ayan po mga kalingap po. Kaya, ano po yung bukol na yan sa palad ninyo?
Oo. Ay, sabi daw nila ito ay kung hindi daw kuan, hindi daw nasabi na bukol o yapos o ano niyan, ay kung sabihin niyan, pag ano, baka kanser daw.
Kanser po sa kamay.
Oo, kanser.
Ayun. At patingin nga po ng kon ninyo, ano? Ayun.
Oo, yan.
Ayun po mga kalingap po at mabigat nga po, ano?
Oo, oo. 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 Nagkuhan na nga, ano pala, nagsupling, ano,
Ayun. Nanganganak po, ano?
oo, nanganganak nga.
Ayun, nanganganak siya po mga kalingap. Kaya si tatay po ano, medyo talaga hirap na siya maghanap ng nagharap buhay po, ano, kaya kailangan po natin matulungan naman po si tatay.
Mahirap nga. Oo.
So ngayon po tayo, kaya po kayo naghanap ng pako dahil para meron kayong pambili ng bigas. Ano po? Saan nyo naman po ibinibenta yung pako na nakuha ninyo?
Dito. Dito sa bayan-bayan namin. Sa sinasabi nila na, kuwan.
Minsan po sa isang araw po nakakailang pako naman po kayo?
Yung isang bugkos, yung isang tali ay 10 piso. Makabugkos ka lang maskin na yung ano, makatali ka ng 10 piraso, mag-10, 100 lang yan.
Mm.
Kulang pa nga sa bigas yan. O, uutang din yung kuan, uutangin yung kulang, ganyan din.
Ayun po. Kasi po, ang mahal na po ng bigas, ano?
Baka din, umaga naman, ay, ganon din ang amin, ang ako na gawin.
Ayun.
Hanap naman ako ng pako. Ganyan din.
Dito ka po namamako, tay. Ayan, medyo ingat din po ano dahil itong pako na kinukunan ninyo ay medyo pabulusok po ano kasi medyo bundok po ito ano.
Oo. Oo. Oo, bundok-bundok ko yun. Oo, yan. Bundok yan.
Ayun.
Oo, yun lang ang ginakuan ko. Kaya kung minsan, makapunta ko ron sa mga malalaking kahoy, makakita ko ng sinasabi na binibili ng mga kuan, halaman, ganyan din, kinukuha ko.
Ay no mga kalingap.
Ganyan din para sa toho, itong taas, kunin ko yan.
Ano pong ginagawa nyo dyan?
Bili ko. Yung hardin.
Ah, gumagawa po kayo mga hardin po, yung mga ibig sabihin mga halaman.
Oh, hardin. Oh, oh, halaman, ganyan din.
Ayun.
Ay, bakuan ko yun.
Saan nyo naman po binibenta yung mga halaman na yon?
Ay, dito sa bayan. Mga Kalibo, ganyan din.
Mm.
Ay, dito, hindi, wala bang gabili dito sa Kalibo, gid. Ay,
Buti naman tayo nakakakuha pa kayo ng ganyan. Ano, paano ho kayo nakakaakyat sa ganyan? Wala naman kayong kamay. Sinusungkit nyo lang.
sinusungkit lang. Hahanap ko ng kawayan na malaba. Susungkitin din yan namin. Ako lang, hinahanap ko lang yan para mabuhay ko.
Mm.
Ganyan din trabaho ko.
So ngayon tay ano, sabi ko nga po sa iyo noon ano, kaya bumalik ako para mabigyan po, madalan po kita ng bigas ano.
Mm.
So ngayon po nandito na po ako para bigyan po kita ng bigas at saka grocery po ano, para meron naman po kayo ditong pagkain sa pang-araw-araw.
Oo. Oo. Oo.
At ayun po tay, kukunin natin yung bigas.
Eh, mabuti rin, basta ganun din ang ginagawa niyo sa akin. Eh, ano naman ako,
Ulamin na tayo.
oo, ganyan. Pwede, oo. Ito lang dito.
Kasi po dito tay ano, mahirap magdala ng bigas dito, medyo kuwan kasi po mga kalingap dito, medyo malayo po ano at saka bundok kaya ayan po. Halika dito. Ayan po tay, kunin mo po itong bigas na muna po, ano bigas.
Para may pansaing ka.
At para mayroon kang pansaing at saka po itong grocery tay, meron po ditong sardinas, tinapay, kape at saka may biskwit na po dyan, no, noodles.
Tinapay, sardinas, kape, biskwit.
Ayan.
Ito lang ang ginagawa-gawa ko parang hindi lang ko pag-agusan ng tubig.
Ayun.
Pasok ka muna dito dahil.
Ayun o mga kalingap, umulan na po ano.
Ganyan din.
At tay, ano naman po tay masasabi mo sa...
Ay,
Ano pong masasabi mo tay dahil nakabalik po ako dito? Ano tay?
sinasabi ko nga, maraming salamat at sa mabuti rin na nakarating kayo uli. Ay ngayon sana mapunta ko roon at hahanap ako ng bigas. Ay kaso lang, wala pa akong pera. Ay ganun yun lang ang aking ginakuan. Uutang lang muna ako kung makautang. Ganon din.
Ayan po.
Ay, oo.
Buti na lang tay, dumating po ako. Ano tay?
Salamat nga, yun ang sinasabi ko sa inyo.
Ayan.
Mabuti't dumating kayo. At may swerte siguro sa sinasabi nung sa Ginoo nga yung ginabalak ko, hinahanap ko rin at para nga ako ay maunawaan ng Ginoo, madatingan ako ng grasya. Ganon din yung ginaisip ko araw-gabi. Dahil sa wala na akong kasama, ay pamilya ko, isang taon na nga sinalibing doon sa sementeryo.
Ayan.
Ganon din.
Ayan po tay, maraming salamat po ano.
Oo, oo.
At nakita ko tay itong kuan mo po ano, itong bahay mo ano talagang ayan oh, basang-basa po ano.
Ay paano sa ulan?
Buti po dito sa taas mo.
Tumutulo.
Ayan mga kalingap, dito po siya.
Oo. Oo, tumutulo nga.
Ito po ang kanyang hagdan oh.
Oo, ganon din.
Ayan po mga kalingap, dito po siya natutulog po sa taas na yan.
Ay yung sinasabi na ano,
Ayan. At kung meron may hangin naman po yung kuan ano, yung may hangin ay sigurado pong siya ay mababasa.
matagal na yan. Ilang
Ayan mga kalingap.
tagal na yan. Yung kwan na yan. Oo ba nga?
Kung makita nyo mga kalingap, ano, ito po ang kanyang labas.
Oo.
Yan, bundok na po ito, mga bundok talaga ito.
Ang mayari niyan, ugangan ko patay.
Ayan.
Salamat nga pa ako ay yung
At yan po mga kalingap, ano, at sa ngayon po nakita po natin si Lolo Juan, ano, at yun nga po nabigyan natin ng grocery po at saka bigas, ano. Ayan po mga kalingap, kung nakita nyo itong likod natin, no. Ayan. Dito po, ito po ang bahay ni Lolo Juan. Ayan. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakakapanood. Sana po wag naman po nating i-skip yung ads, mga ads po ano, para isa rin po yan sa makakadagdag sa ating mga revenue. Ayan, at kung pwede lang po paki-like and share ang ating mga ginagawang video para marami pa po tayo matulungan ng mga naghihirap po ng mga senior citizen ano po, sa lahat ng mga natutulungan natin. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. At sa ngayon po, kahit saan po, Tayo naroroon, lahat po ginagawa natin mga pagcha-charity, kahit wala po tayo mga views, okay lang po. Ang mahalaga ho sa atin, nakatulong po tayo. Ayan po, marami pong salamat.